Ito yung mga ginagamit ng mga matatanda noon na effective pa hanggang sa ngayon. So ayan, gawa na ang ating tapil. Yun, nakahuli na si Ulag. First huli.
First oli.
Oh! Parehas din ang huli natin, Lag.
<laughs>
<laughs> Ayaw na kumain ng isda. Kasi yung unang hatak mo, hindi nasabitan eh.
Oo.
Kaya nagsumbong siguro, no?
Oo.
<laughs>
<laughs> Sunog na ano sa kapwa. <laughs> Sa makasamahan. <laughs> Ay nagkawan. Ay isa na naman, sabi ko lang kayo magtuloy. Nahuli na ako.
Sabi niya, may nakapansabit doon eh.
<laughs> Bulunan yun. Ay nagaway sila, labilawkan. Kita ko suray-suray sa gilid. <laughs>
Sumabog ang appendix.
Oo, <laughs> tumabog.
<laughs> Ay paano, busog pa, nakipag-away na eh.
<laughs> Ayan tuloy, sigang.
<laughs> Ikaw, kailangan magkakajowa.
Ako?
Wala nang balak.
Wala nang balak sila eh. Ako may balak pa sana eh. <laughs> Sila wala nang balak. <laughs>
Eh, nahanap mo, quality eh.
Oo. Dahil sila gawa kalap nila quality. <laughs>
So isang magandang magandang gabi sa inyong lahat mga kahagilap. Muli naman nagbabalik ang inyong Kuya G. Welcome po kayo sa Hagilap TV. Sa video na to guys ay isi-share ko sa inyo kung paano gumawa at manghuli ng isda gamit lang guys ang tapil. So mag-handline fishing tayo ngayong gabi. So ayun guys, kasama natin si Kuya Bam, regular natin ang kasama. At mayroon tayo ngayong bisita. Ayan, si Ulag. Ayan. <laughs> Mula sa Bukids. So ayan guys, sila ang ating mga kasama ngayong gabi na mag-handline fishing. So sana buwinas ang ating bisita. Okay, okay. Magkakaalaman na.
Kakalaban na.
Muling pagbabalik sa dagat, ano?
Oo. Pero ano ito?
<laughs>
Talagang na ano ito?
Anong masasabi mo?
Sulit-sulit.
<laughs> Susulitin.
Kaya na naman. Susulitin ko talaga eh. Ngayon na nakalabas eh.
<laughs>
Mga ano, kagilap.
So ayan, dahil si Ulag guys ay matagal niya na na-miss na bumalik dito sa dagat para mangawil. So dahil busy si Kabukids Joe sa bukid.
So ayan, sana gabayan tayo ng Panginoon at makahuli tayo ng marami. So ayan mga kagilap, ito lang ating gagamitin. Meron kaming tingga, ito, pabigat. So puputulin lang natin guys ng ganyang kahaba. Yan. Putol ka ngayon. Wala ko putol ang bangka. So yung isang haba ng tingga guys ay puputulin lang natin ng tatlo para katamtaman. Yan. Simple lang gumawa ng ganitong panghuli ng isda guys. Ito yung mga ginagamit ng mga matatanda noon na effective pa hanggang sa ngayon. So ayan, tatalian lang natin. Itong kawil natin guys, number 19. Ayan, tutusok lang natin. Ikot lang natin ng mga apat na bisis. Ayun, kaayo. Ayan. Bye. Sana makahuli ng malaki ano lag. Ayan. Ayan na guys, gawa na ang ating tapil. Oh, meron na mga gamit si Ulag. Okay. Pain na lang ang kulang. So ayan mga kagilap, ito ang ating gagawing pamain. So meron kaming dalang pusit. Pain pa lang, ulam na. <laughs> Ano lang?
Oo.
Pain pa lang, ulam na eh. Magagayat-gayat muna tayo ngayon guys ng ating pamain para masubukan natin kung maraming mahuli at kung buenas yung ating bisita. Ito lang muna ang unahin natin. Ito lang, maigsi. Baka mabulunan. <laughs> Ayan. So itong ating pain guys ay ibabagay lang natin dun sa haba ng ating kawil. Yun. Ilan kailangan mo lag?
Depende kit. <laughs>
Mukhang malungkot si Ulag ngayon ah.
Hindi niya pa nakikita yung kanyang kapalaran ngayong gabi. Sana mapasaya natin si Ulag. Kahit sa patapil-tapil lang na paraan. <laughs> May suka dyan, Lag. Baka gusto magkilaw. <laughs>
Wala na sibuyas.
Tapos yung kanin iniwan. <laughs>
Ang mahirap, iniwan natin yung kanin. Patay, balik tayo. Bawi na lang bukas. Ayan, okay na to. Marami-rami na. Okay, lagay natin sa kawil. So, ayan guys. So ayan mga kagilap, ganito lang kami kung magpain. Ayan. Para siguradong walang kawala. Kahit natangatain pa ng isda, sana mayroong isda na magngata-ngata. <laughs> Ayan, ganyan lang kasimple guys. Gawin yung aming ginagawang tapil, yung aming panghuli sa isda. So, gamit lang itong kanyang lalagyan ng nylon. Gawa lang ito guys sa kawayan. So ayan guys, hagis lang natin. Oh! At abang-abang tayo guys ng mga ilang minuto hanggang sa madaanan ng isda. At ang teknik dito guys ay kailangan nating magpatay ng ilaw. So kailangan wala tayong ilaw para hindi mabulabog yung isda sa ilalim. At kailangan huwag tayong maingay para hindi marinig. <laughs> Para yung ating vibration ng ating boses ay hindi ma-detect ng isda sa ilalim. Sana may detect. <laughs> Sana may detector, may sensor.
May sensor.
Yan ang gusto ko kayo lagi, mabilis ang sensor eh.
Para hindi malaman ng isda yung masama nating binabalak.
Oh, yung ating masasayang kwentuhan. Baka malaman nila ang ating balak ngayong gabi. So, okay na. Ayan, umabot na. So, ayan, update na lang namin mamaya guys kapag may sumibad. Okay, itong malupit. May dalang tapil si Ulag. Ni-reserve pa naman kita ng tapil kanina eh. Tatlo yung dala kong tapil. Pala, may dala ka rin.
Dala pa ako eh.
Panigurado na lang. Tingnan natin magpain si Ulag. O ayan, nagilap. Simple lang.
Yun.
Simple lang pagkalagay ni Ulag.
Ito. <laughs>
Yun.
Yun.
Abot na, abot. Abot sa bato. <laughs>
Punduan.
Mamaya abot sa batuhan eh. So ayan, si Ula guys ay masayahin na kasama.
Yun. Sana sure din tayo mga kagilap.
Yun, sana. <laughs>
<laughs> Namiss ko talaga to eh.
Namiss niya daw magtapil. Dahil matagal siya na hindi nakapunta dito sa dagat.
Yun.
Tingnan natin ang kanyang kapalaran. Okay, update na lang. Kailangan magpatay ng ilaw.
A few moments later.
Nakadali.
Kadali na rin.
Sana all.
Yun.
Yun, nakahuli na si Ulag. First huli.
First oli.
Oh.
Nice.
Naunahan ako ah.
<laughs> Tapos subo pala ito.
Maganda, maganda pagkasabit.
Subong subo.
Subo. Ay, talagang effective yung pain natin. Subo eh. Talagang bibirahin niya talaga.
Ayun, lunok na lang.
Hindi ako nakabantay doon ah. Kala ko naka-joke ka lang eh.
Hindi, kala ko sabit din eh. <laughs>
<laughs> Ba't hindi siya nagpalag-palag?
Wala ko, hindi siya nagpalag-palag.
Pero biglang naghatak. Ah, yun ang maganda. Saan? Sa pain?
Apay.
Hindi sa naghahatak.
Oh, kaya pala sa akin, hindi makahuli. Malaki yung huli oh.
<laughs>
Hindi sabi ko, hindi na nagganito ulit ah. Hindi na kinakilit eh ah.
Wala na palang pain.
Nanigas na pala yung huli.
<laughs> Kailangan pala marami tayong dalang kawil. Dagdag pa sa timbang yung kawil pag nandiyan sa ilalim. <laughs> Mahirap tanggalin. Iyari mo na lang ulit. <laughs> Isama mo siya.
Yun, tanggal na rin.
Tanggal.
Natakot tayo balik.
<laughs>
Yun.
Galing. Ay, yung pain.
Nalunok niya na.
Lunok. Okay, okay. Pain ulit.
Yun.
Talagang ilulunok niya talaga kung may isda. Yun, mga kahagilap, merong humatak sa aking nylon.
Tingnan natin kung ano ang aking unang huli sa gabing ito. Oh! Parehas din ang huli natin lang.
<laughs> Kanuping.
<laughs> Anuping din. Thank you, thank you. Nakaisa rin. At si Kuya Bam, nakahuli rin ng isa guys. So ako ang huling nakahuli. Sana masundan pa. Oh, kagaya rin ang huli mo lang oh. Subong-subo. Thank you, thank you. So ayan mga kagilap, ito ang aking unang isda sa gabing ito. Anuping. May pantapat na ako kay Ulag. Oh, pangalawang huli ni Ulag. Laki.
Yun. Oh.
Oh, sus.
<laughs>
<laughs> Tinapon mo na. <coughs> Okay na yan.
Saan punta?
Doon.
Ito sa makina.
Sa?
<laughs> Sa makina.
Okay.
Ay.
Morning, good morning mga kagilap. So inabot na kami ng umaga sa aming pangangawil. Dahil kanina guys ay madaling araw na rin nung magsimula kaming mangawil. So ayan guys, si Ulag nakatayo pa rin na nangangawil. <laughs> Anong balita, Lag?
Ganun pa rin. <laughs>
Walang sibad?
Wala sibad. Dami sabit, dami tapon.
Oo. Puro sibad ka mo.
<laughs> Puro sibad.
Puro sibad, wala sigod.
<laughs> Pero sibad.
Puro sibad, wala sigod.
Dapat nakahuli rin tayong sigod.
Boy, pusit.
Saan?
Ayun.
Ayan, mga kagilap, pahabol na. Sibad. May sumibad pa sa atin. Kawil.
Uhuy.
Oh, yun na, namuti-puti. Oh, sabi ko na eh. Tanghali na ang pahuli. <laughs> Yan, bulataw. Good size. Good size na to. Subong-subo. Dagdag na naman tayo ng ating huling isda. Additional na pang-ulam. Ano lang? Mag-kiss ka na lang. Ano, namimiss mo yung isda. <laughs> Ayan mga kagilap, nagilid muna kami. Dahil hinabot na kami ng alas 7 ng umaga. Nagsimula kami guys ng 4:30 ng madaling araw. So ito lang ang aming nahuli. Ayan, mga anuping. So ilan lang nasampan ni ULAG. Si Kuya Bam. Si Kuya Bam yung pinaka maraming nahuli. So hindi na natin napitikan dahil nandun sa dulo. Hindi madilim. Mahirap ang posisyon. So, ayan, meron na tayong pangulam ngayon. Anuping. So saan ang huli mo dyan, Lag?
Aba, ayan ang nagnganga.
Nagnganga.
<laughs>
Lahat man yan <laughs> Lahat man ito naganganga, oh man.
Ayan. <laughs>
<laughs> Oo. Oh, tingnan mo, naganganga. Yan, lagay natin sa ano lag, sa yelo.
Oo.
Ayan. Sariwang sariwa.
Pero kung sariwa nga.
May 3 kilo rin siguro yan. Sobra.
Mo, pwede. Sobra.
Malalaki eh. Baka 4. Gawin na natin 5.
Dami. Dami.
Wala naman tayong timbangan eh. <laughs>
<laughs>
So yan mga kagilap. Nagkakaliski si ULAG ng ating isisigang na isda. Yan pa naman ang huli mo yung isisigang natin. <laughs>
Kailang yan.
Wala ka na pang uwi.
Kailang yan.
Marami pa naman dyan oh.
Dami naman dyan.
<laughs> Magkakawil pa naman tayo mamaya eh.
Tanong ulit naman siyang
Yan, maganda yan na natin.
Pain.
Pain.
<laughs> Pain.
Pain ulit. <laughs> Balik na sa dagat.
Paano pagos? <laughs>
Oo, hindi natin na ari ang pagos natin. Isa kay ULAG. Isa kay sa gitna. Oh, pwede na.
Yung ulo kitoy-toy. <laughs>
Yung ulo kay Bornok.
Sobra na siguro yung ano eh.
Baka wala na lang siguro yung iba.
Sobra na.
<laughs> Sobra na eh.
Hindi natin ito maubos.
<laughs>
Sobrang dami na eh. So ayan mga kagilat, hindi ganong karamihan ang huli namin. Dahil hindi pa malaki yung dagat. Walang ganong kain ng isda. Dahil kapag malaki yung dagat guys, yung mga isda ay sumasampa sa gilid. Kaya hindi masibad. Pero okay naman yung ating tapil. Dahil sigurado ring nakakahuli. Kahit hindi gaanong marami. Hindi natin natsambahan ang kanyang fishing time. Kaya ayun. Tamang pangulam lang muna.
Tinetay pa mailay.
Oo, tama, may pain pa.
<laughs>
Pwede pa yan. Sama mo sa sigang. <laughs>
<laughs> Pwede pa yan. Kaya pala na ano eh.
Kaya ayaw na kumain ng isda. Kasi yung unang hatak mo, hindi nasabitan eh.
Oo.
Kaya nagsumbong siguro, no?
Oo.
<laughs>
<laughs> Tunog sa kap, ano sa kapwa. <laughs> Sa mga samahan. <laughs> Ay nagkawan. Ay isa na naman, sabi ko lang kayo magtuloy. Nahuli na ako.
Sabi mo, may nakapansabit doon eh.
<laughs>
<laughs> Huwag na kayo magtuloy. Delikado. Huwag niyong subukan, masisira ang buhay niyo. <laughs>
<laughs>
Hindi ganun pala sa ilalim.
Oo. Ay nagsigaw yung isda.
Na-experience mo rin sa ilalim lang.
Oo.
<laughs>
<laughs> May lagasuntukan pa ka. <laughs> May lagasuntukan pa kasi lalim ba?
Nagasunto ka pa yung isda.
<laughs> Oo. Inawat ko na lang.
Pananakit.
<laughs>
<laughs> Hindi ah.
Gagawan sa pain.
Siguro na-experience mo talaga eh. Kung may nagsunto ka, naawat mo pa.
Oo.
Ibig sabihin, nandun ka talaga eh.
Wah, ito na po. Nakuha ko yan. Yung ano ko lang. Inabol ko na lang kasi yun. Nabulunan sa pamay.
<laughs>
<laughs>
Akala ko yung natake sa puso.
Nabulo ng loma.
Nabulunan.
<laughs> Laki kasi yung pain mo eh. Akala ko, naumpog doon sa pamato ng tapil mo eh.
Ay.
<laughs> Sa laki ng pamato.
Nabulunan yun. Ay, nagaway sila. Labilawkan. Kita ko suray-suray sa gilid. <laughs>
Sumabog ang appendix.
Oo, tumabog.
<laughs> Ay paano, busog pa, nakipag-away na eh.
<laughs> Ayan tuloy, sigang.
<laughs>
<laughs>
Yan, hindi may ulam tayo. Eh kung hindi pa na-disgrasya, di wala pa tayong ulam.
Oo. Ito, nagsambar-sambar ta. Nabungguan ng pundo.
Nasabitan. <laughs>
<laughs> Napunduan.
Nabunggo daw ng pondo.
<laughs> Napunduan ng ano eh.
<laughs> Natindi si Ulag.
Ay, pagtapon ng angkla.
Akala ko, kumain daw sa pamundo. <laughs> Ang laking pamundo.
<laughs> Nagsabit.
<laughs> Kumain.
Ay gusto magpakamatay, nag-break sila ng jowa niya. Ay pagagi sabit.
<laughs> May ano pala yun ah, may mga suicide.
Oo. Ay sabi niya, sa wakas, natamaan din ako ng pundo.
<laughs> Tagal ko nang gusto magpakamatay.
Alam mo, minaliit niya yung pamundo.
Oo.
Sabi niya, ay sus, kung ito lang pamundo niyo, nguya-nguyain ko lang ito.
<laughs>
Hindi niya alam, kawil pa yun. <laughs> Kala niya maliit na pamundo.
Sabi niya, pinasabitan ko nga yung malaki. Ito lang kayang kaliit. Ah, sinabitan niya.
Mm.
Eh, kawil pala yun.
Mm.
Huli tuloy siya.
Mm. Pwede yung jowa niya naghanap ng iba.
<laughs>
<laughs>
Sana all may jowa, ano?
Oo.
Eh, ikaw kailangan magkakajowa.
Ako?
Wala nang balak.
Wala lang balak sila eh. Ako may balak pa sana eh. <laughs> Sila wala lang balak. <laughs> Ako may balak pa sila eh. Sila walang balak sa akin.
<laughs> Wala nang balak.
Oo.
Eh, nahanap mo, quality eh.
Oo. Dahil sila gawa kalap nila quality. <laughs>
<laughs> Quality rin nahanap.
Oo.
<laughs> Eh, ganun talaga ang buhay eh.
Ayan eh. Oo.
Wala mo, makachamba ka rin ng mas quality.
Oo. Yun.
Sa hinahanap nilang quality, di ba? Oh.
Oo.
Yung ano, first class.
Oo.
Lapo-lapo.
Yun.
<laughs>
Yan mga kahirgilap.
Wah.
Mag ano na tayo ng isda. Sigang.
May bagong hire tayo na cook.
Yun.
Cook kumangin.
Kukumangin. Yun.
Masabor yan lang, taba.
Oo.
Kaya mga kagilap, binanlian mo namin tubig init para matanggal yung kanyang lansa. Para ganado si ULAG.
Para yung kanilang mata.
Tapos yung kasirola hindi na kinuskusan.
Mag... Mm.
Baka mabutas. <laughs>
<laughs> Abutan.
Dagdag palasa.
Baka mabutas magkuskusan eh.
Mm. Ganda yun.
Yan po, nagmamantika agad oh.
Mm.
Taba ng huli mo ah. Sakto ang napili ko.
Mm. Buti na lang.
<laughs>
<laughs> May nabulunan. Yun.
Isa lang nakita nung nasampa mo eh.
Oo.
Sayang yung isa no, hindi na nakita.
Yun nga eh. Ay, hindi nalaglagan.
Ako,
Sapul siya ngayon.
Oo. Di ulam ka.
<laughs>
magpainggit pa kasi.
Painggit tayo. Tapulan ko agad. Eh, patay. <laughs>
Balo tuloy. Nanliligaw pa lang yung...
Oo. Nagana. Hindi ngayon, balo siya.
Oo, kita mo. Nanliligaw pa lang. Malay mo.
Oo.
Makachamba ka rin ng quality na balo.
Oo.
Oo, di ba? Sana.
Ano yan? Sabi nga nila.
<laughs>
<laughs> Sabi nga nila. Sabi nga nila.
Mga ilang oras kaya yan?
<laughs> Abutin lang maghapon.
<laughs> Mga maghapon siguro, mga alas 2, makakain na tayo.
Oo.
Maaga pa naman. Alas 8 pa lang naman yata.
Ang relo na lalagyan. <laughs>
<laughs>
Ang relo lalagyan na ng dagat, guys. Pero gaano pa rin, nagagana pa rin.
Hindi na makita. Hindi pala ano yan, water resistant.
Oo, hindi.
Ano lang siya?
Pang ano lang to?
Waterproof lang.
Waterproof lang.
Pantulog.
<laughs> Baliktad.
<laughs> Pantulog lang kasi ito, hindi pwede panlaban.
Ayong ampalaya. Panglagay doon sa ating sinigang. Tamo. Hindi ko alam, may baon pala akong gulay. Ang kakain ka rin ampalaya lang.
Oo. Vitamin na.
Oo, sarap to. Tanggal to yung kan. Diabetes. Kung nagsugat din na magaling, no?
Mm.
Yun.
Sugat yung mapait na katotohanan yan.
<laughs>
Yun ang masakit. Sugat niya magaling, diabetes. Ito ang gamot sa diabetes.
Oo. Tanggal. Yung diabetes na mag-adjust.
Maliban lang kung ang kapitbahay mo si Bitis, yun.
<laughs> Yun. Tanggal talaga, ano.
Sabi niya, Bitis, wa, diabetes.
<laughs> Diabetes.
<laughs> Oh, sarap to. Papait-paitin natin, oh.
Mm.
Yan, lagyan natin ng gulay yung ating sinigang para sabor. Oh, kulo-kulo. Ha, sabor yan. Pampasabor. Pampalasa.
Mm.
Yan ang magpasarap.
Mm.
<laughs> Para magkatas. Lord. Yun. Ayun na. Kain na na. Lagyan natin ang ating ulam. Ang sabor.
Bogs tibogs. Ah, napaka.
Sarap sabor ito.
So ayan, kain tayo mga kahagilap.
Yan po.
Kain, kain.
Kain na tayo. Para may lakas.
Malakas matulog.
May lakas matulog.
Babawi pa si Ulag mamaya.
Madaling araw na kasi tayo eh. Ilang oras lang, nagliwanag na. Pero kung mga gabi tayo nagsimula, marami tayong huli. Ito lang maganda dito sa isla guys. Magsipag ka lang konti. So may ulam na agad.
Ulam na.
Isang nylon lang, tsaka isang kawil. Solve na.
Saka isang mangkok na pamato. <laughs>
Tsaka isang kwan, isang <laughs>
Isang bangsa kawil.
Ito.
box na kawil, tsaka isang kilong pusit. <laughs>
<laughs> Bawi rin.
Pwede pa pala adubuin yun.
Mm.
Naiyak ako sa sabaw lang.
Mm.
Alam mo bakit? Naalala ko yung kwento mo kanina.
Na.
Yung nagdi-date sila, bago nabagsakan lang ang pamundo na matay.
Mm. <laughs> Ano na.
So ito na siya ngayon. <laughs>
Sinadya ni Ulag bagsakan eh.
Mm.
Pakita-kita ba naman niya may kadit si Ulag nga wala?
Ba, quality yung kasama niya eh.
Mm. Ay, nagrubing.
<laughs> Nadaanan.
<laughs> Nagdamo, nadanon.
Galit tuloy siya.
Sirit ng babae. Iwan ng lalaki. Hagisan ko ka ng pondo. Di.
<laughs>
Sabit. <laughs> Ayaw niya sali. Kawil.
Ay babae, sirit.
Sirit. Manago sabay nila eh.
Ara kabatak.
<laughs>
<laughs> Ara kabatak. <laughs>
Sinabi mo, babalik kita mamaya.
Mm. Mm.
Sabi nila, huwag ka daw magsasalita kung ang bunganga, kung puno daw ang bunganga.
Mm.
Kaya lagyan mo kalahati lang para <laughs> pwede ka magsalita.
Pare, hindi ka magsalita.
<laughs>
Mm. Mm.